Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. Dahil sa nasabing desisyon ng Korte Suprema, marami ang nagulat na mga Filipino, na anya pinapaboran pa ng Korte Suprema ang katiwalian ni Vice President Sara Duterte. Okay lang ba sa mga justices ng Korte Suprema na ang pera ng bayan ay nakawin, lustayin ng mga tiwali sa gobyerno? Kapag ganyan ang thinking ng ating mga justices sa Korte Suprema na ang kanilang pinapaboran ay ang mga tiwali sa gobyerno. Maging si dating Chief Justice Artemio Panganiban ay nag-react sa maling desisyon ng Supreme Court. Naghayag ng reaksyon si dating Supreme Court Chief Justice Artemio Panganiban sa ginawang pagbasura ng Supreme Court tungkol sa Articles of Impeachment na inihain laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa technical issue. Ipinunto ni Panganiban na sa halip na agarang ibinasura ang impeachment complaint, dapat ay nagkaroon muna ng oral argument ang mga mahistrado bilang respeto sa mga co-equal branch of government, lalo na sa Kamara de Representantes na nag-aproba sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara noong Pebrero. In the least, if only to accord respect to a co-equal branch of the government, the House of Representatives, I would have called for oral argument before making up my mind and casting my vote, sabi ni Panganiban. Dapat din, aniya, ay naglabas din muna ng status quo ante ang Supreme Court na nag-oobliga sa lahat ng partido na huwag muna gumawa ng anumang hakbang tungkol sa impeachment. Sa pamamagitan nito, ititigil muna ng Senado ang impeachment trial habang dinidinig ng Korte Suprema ang petisyon na inihain ng kampo ni Duterte laban dito. In this way, both the justices and the public would have had a better grasp of the facts and the law involved. After all, this case has transcendental importance to the nation and to our people, paliwanag ng dating punong mahistrado. Sa kabila nito, iginiit ni Panganiban na pabor man siya o hindi ay nirerespeto pa rin niya ang Supreme Court decision. Note that the decision is not final yet. It is still subject to a motion for reconsideration, or for clarification, by the House of Representatives, if it so wants to file one, dagdag niya. Malinaw ang sinabi ni former Chief Justice Artemio Panganiban na mali ang desisyon ng Supreme Court sa pagbasura sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Kawawa ang taong bayan kapag mali-mali ang desisyon ng Supreme Court, kasi ang pera ng bayan ang pinag-uusapan dito. Ang perang nilustay ni Vice President Sara Duterte ay pera ng bayan ay hindi pera ni Vice President Sara Duterte. Nag-iisip tuloy ang mga taong bayan kung natatakot ba ang Korte Suprema sa mga Duterte dahil sa pagbasura ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ngayon ang nasa isip ng mga taong bayan sa maling desisyon ng Supreme Court. Hanggang dito na lang ang video na ito. At huwag kalilimutan manood sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.